Manny Pacquiao mag-isang binuhat ang mga sako ng bigas dinala sa apartment ng anak na si Princess sa London. Hindi nga man lang pinagbuhat ng kahit ano ang kanyang anak dahil alam na mas maraming pagdadaanan ngayong nasa college na ito at malayo pa nga sa pamilya. Iiwan na nga nila sa London ang anak para sa school.
Buhat ka ngayon ng bigas, boss.
Bigat yung bigas.
Mamimiss nga sobra ni Manny Pacquiao ang kanyang princess panganay na babae. Super close nga silang magtatay. Kaya bago naman ihatid ang anak sa apartment, ilang araw nga muna silang gumala sa London. At syempre ipinag-grocery pa nga ang anak para kumpleto na makasettle sa apartment at bago magsimula ang kanyang school.
Yeah, it's good. I promise you. You know Jerry's right?
Okay, just squeeze uh,
This will be nice to squeeze the Ah, mainit ang lemon.
init.
Oh, spoon and fork, everybody.
Yeah, go get one for mom.
Na-miss naman nila ang pagkain Pinoy at mayroon palang sisig dito sa London. Ito nga ang in-order nila at na-miss din nila ang lutong isda. Napadami nga ang kain ng sisig kaya hindi maiinip si Princess dito dahil maraming Pinoy foods.